Ah, may parang may kumakain na oh. Buhay cute oh. Ano kaya yan?
May daga ano. May daga ngata. May
Dito sa loob eh.
nagasili din. Ay, alam mo na yan pag nasa baba. Natikim-tikim na.
Matindi sa anghang yung nilalang na yun ano. Ang alam ko, hindi kina ano ng hayop to eh, anghang eh. Liit lang siya pero quality siya. Sana mga bunga. Oh, ito isa lang yung sira, puro ayos. Oh, yan lang sira. Yan lang. Maganda lang tingnan siya ngayon, oh, nalinis. Tanong ko sa kaibigan kung ano yan, kung anong gina-spray nila dyan para sprayin ko na. Para hindi na mangyari ulit yan. Yan.
Tanong sa expert.
Hindi basta-basta ang pagsisili. Akala ko ganun-ganun lang. Parang mas mahirap ata sa pakwan ah. Ang pakwan kasi medyo kabisa. Sa 17 years na nagtatanim ako, parang medyo grade 1, mga grade 2 na siguro ako. Parang naiintindihan ko na ng konti eh. Ito first time eh. Anong gusto mo merindahin natin po? Yung halaya? Gawa tayo halaya. <laughs>
Wala pa tayo.
Tawa siya.
Biko pong biko.
Anong amo tayo? Magpansit kaya tayo. Ano? Ay, mag-ano ako po? Lutuan ko kay Lume. Sige. Ayan na.
Dalawang bunga pero hinog.
Mamatay na siya. Nahukay eh. Aga pumanaw ni kapatid. Tama na marami na yan. Mga video na.
Palit na kamatis!
Patay ako kay Raymond.
Mas na boy.
Tapos na tayo mga karabas na magpitas.
Ginawa na si Dalaman.
Yung ating nakuha oh.
Tapusin ko lang to.
Dami. Ano siguro? 10 kilo din oh.
10 kilo yan.
Masarap mukbangin.
Kita.
Hindi lang kita pitas oh.
Tapusin natin to. Bago tayo magluto ng merinda. Yan. Yan. Op, op. Ayan lang yan, simple. Duga laro-laro lang. Luto tayo lumi para lumiun! Lamiun ba? Lamiun ang lumi.
Lamig pa naman.
Sudgid tayo dyan. Lamig pa man. Yan. Oh, overload to.
Dami oh. Ito mga bro. May isang kilo ka tayo ito.
Bo? Yan, ang pamalit natin sa atay, ang ano, giniling.
Hindi na ko.
Gawaan tayo luto ah. Sabi ko kay Paulo, kung ano na makita mo doon, huwag ka na magpuntang payan.
Busing ko sana ah. Eh, wala na. <laughs>
Dami ka makakupira. Repolyo kong mahal. Sa gulay pa lang, overload na yan.
Oo.
Uy ah.
Luthaw.
Wala tayo, atay, ito na lang. Baka pwede rin to. Andiyan si paring Kalbo.
Okay.
Pakainin natin ito.
Board, ito ron!
Tara, boards.
Ipiprito natin ang ating overloaded na mga ano tawag dito? Pusit. Tsaka isda. Isdang bola. At saka pusit na bola. Iprito natin siya. Bola lang yan. Sabi ni Pongloy, ilagay daw lahat para ma-overload. Masunurin tayong bata sa utos ng nakakatanda.
I-kiwar-kiwar lang natin yan sa mantika. Kiwar-kiwar.
Yes, sure.
Shout out kay Brother Cordy Boy. Diyan ko natutunan yung mga salitang kiwar-kiwar.
Sige na yun, doon sige editon.
Yan ang aking idol.
Mga kapaswa.
Idol ko yan, si Kaparswa ko. Mabait na tao at simple lang. Ang kawali natin, nasusunog. Kiwar-kiwar. Masyado malakas ang apoy siguro. Yan lang. Lulutuin pa naman yan mamaya. Ilagay mo natin dyan. Set aside muna natin yan. Because of masusunog ang ating kawali.
Tingin sa Pongloy. Ito ba, Pong?
Yan.
Ito pa. Dagdagan natin ng dagdagan natin mga kaharabas na mantikang mainit-init.
Yun.
Na galing pa sa United States of Ambulong. Ipisok na natin itong ating bola-bolang pusit. Binubola tayo ng pusit na yan. Ito, binola tayo ng ay, ito pala yung binubolang pusit. Ito ay kikiam na hiniwa-hiwa. Para madaling ikiwar-kiwar. Bango pong? Palang bango.
Yan.
Ano ba kalukan mo yan?
Bisita tayo, bisita.
Parang kalbo. Tama na ito mga karabas.
Bango.
Bango yan, masobra na rin ang lulutuin pa naman natin yan. Papalit tayo ng kawali pagka dyan ay nasunog na. Baka lumasa yung sunog na yan.
Parang latik. Naglalatik ang ating mantika. Malinis agad.
Yan. Tika ulit, tika. <laughs> Tika ulit.
Tika ulit, tika ulit.
<laughs> Walang katapusang tika.
Hop. Ipasok natin ang pabida-bidang bawang. At ang kumpare niyang sibuyas. Kung kay Cordy Boy ay kiniing, ay dalaman ay giniling. <laughs>
Mga ay.
Ilagay na natin ang ating kiniing. Este, ang ating giniling.
Yun. Yun.
Hindi natin alam kung mas maganda pala kung nagkamali ako, dapat pala liver spread. Yun ay pwede yung pamaligsa. No? Nagkamali, giniling ang napaano ko. Pwede rin siguro yan. Andyan na yan. Ituloy na natin. Andyan na yan eh. Baka ituloy pa ng iba yan. Magsampo tayo. Masunog ba? Masunog ka na naman. Lagyan natin ng tubig. Siyempre, malinis na water. From Power Flow Mineral Water. Baka naman, ipisok pa natin ang pork tube.
Yan. Hindi na yan.
Ha?
<laughs> Hindi lagay.
Ipisok na natin ang ating pork tube. Ang ating hindi masyadong wasak na paminta.
Tayo natin kumulo.
Ano? Saglit lang yan.
Saglit lang yan. Sabi ni Boy Cute.
Uy! Oh, kulo na.
Ipisok na natin tong Mike.
Abaw ah. Damo pala gali.
Bigla naglaki mga harabas, oh, magic. Kasi magapunta dito yung mga ano ni Harabas, mga relatives ba. Pamirindahin natin pagdating. Hindi na mga harabas,
Oh.
gabag-gabagan na. Lagyan na dito ang ating kikiam.
Wow, damo.
Lagyan na rin natin itong ating bolang pusit. That is overload very much. Ano na natin? Lagyan natin ang ating carrots.
Uy. Abaw. Ang mga dumi sana, no?
Lagyan na rin natin ito cabbage. May itim yan ah.
Ah, ano pa?
Pagbaba niyan eh. Lagyan na rin natin ito mamaya. Itong ating lagyan natin lahat. Pang si Raymond.
Ganda-gandang lapot na yan. Daw biko yan. <laughs> Uy!
Ibutang na natin, ipisok na natin ang cornstarch. Ipisok na natin ang cornstarch.
Ano? Mga dumi. Ang dami talaga, oh.
Babalat lang sa
Pinag-unan na ng gulay.
Pisok na natin ang ating egg.
Yan na.
Yan. Overloaded. Sama pa yun. Tama na yan. Patayin natin yan mga harabas. Goods na yan.
Wow ah.
Happy birthday, Mon. <laughs> Kala ko konti lang yan. Kadami-dami pala na yan. Iba ang pamilya eh. Isuka na natin ng ano. Pamintang durog na durog. Yan.
Ay, ano pa?
Abo, puno.
Eh.
Ah, marami pa doon.
Tayo padaan. Abo, ay mamaya.
Merienda tayo, oh. First bite po.
Mga karabas, merinda tayo. Umaya, maan na to.
Natuyo na nga, ay may pinuntahan pa si Papa eh. Pero goods pa yan ah.
Ayos yan. Abo.
Matikman mo ang lumi ni luming garing.
Isang order.
Ah, sabay-sabay na, sige.
Isang order, 60.
Bumira ka na pare dyan.
Oh.
Sige.
Oo, matayo na ako
Okay.
Wow, mano ka pa?
pa Buko talagang overload talaga sabi oh.
Abo, yun mga karabas, merinda tayo.
Kain na to. Unang ko na to. Pero saglit ka lang magutom dito.
Abaw!
Akala mo, ano yan.
Hmm.
Pwede na pang ulam din, oh.
Sarap. Okay.
Ito na mismo. Yun, namatay ang memory card. Namatay ang ano, oh, ubos agad. Namatay ang ating kamera. Nainggit siguro.
Yeah.
Kain po tayo.
Nainggit ka mo.
Merinda tayo, kamera.
Nainggit yan.
Oh, nakatay lang ba naman siya dyan oh.
Hirit na. Ang hirit.
Matay na naman.
Namatay uli ang kamera. <laughs> Nagpalit na kami ng battery.
<clears throat> Nasinyas na pala yun.
Kung di nabulok ang sili ko. May na ang 30 kilos.
Dami ha.
Daming, ano eh, 15 tapon, 5 kuha.
Hmm. Yun talaga. Minsan may isang puno pa na ano, na talagang tapon lahat.
Tanong ko sa Mabini kanina. Magkano kilo? 300 daw.
Kaya nga, 300 nga.
Oh, tiba. Sabi ko, dalaman kong lang sira.
180 lang isang araw.
Hmm.
Bigla lang, no?
Paano nga, nagaganyan na sili?
Hmm.
Nasisira-sira nga kaya nagamahal. Kung hindi naman nasisira ang sili mga karabas, hindi man magmahal ng ganyan yan. Kasi nga, ulan ng ulan, yung nakakasurvive lang ano.
Maswerte yung mga nakasurvive, no?
Diyan mo sa tag-araw, walang presyo ang sili. 80, 70. Eh, pero naman, goods naman lahat.
Hmm.
Talagang walang kasira-sira lahat. Kumbaga madami ka maan eh. Ngayon ko na unawaan kung bakit nagmamahal ang sili pag tag-ulan. Napakahirap. Sa ngayon, ang gagawin ko, i-spray ko siya ng emas.
May mali pala ako nagawa mga karabas. Sabi sa akin na yung paring kalbo, sabi ng eksperto na nagkakamatis niya, si Jason, huwag daw mag-spray ng grasero sa kanal kasi kinasipsip ng lupa, nagabalik dun sa ano. Eh, dalawang beses ako nag-spray ng grasero dyan.
Halaman, no? Wala nga damo. Ang problema.
Naapektuhan.
Apektuhan.
Meron pa doon po nga, hirit, hirit. Kuha doon.
Ah, dalawang to ko.
Dami pa yun doon. Hanggat mapul kayo, walang problema yan.
Okay na.
Mga maganda po. Talagang sulit.
Ay, si pare kalbo. Gusto niyo pa yan. Kaya pala nagamahal ang sili pag ganitong panahon. Kaya nasisira.
Pataas pa yan. Pataas na naman yan.
Malamang ay pasira ng pasira din sili eh. Aphids, may ano, ano.
Ano pa, Bong?
Third man.
Hmm?
Merinda.
Tulak mo lang yan, no? Kabila.
<coughs> Naalala ko doon ah.
Sarap. Pero supas naman ah.
Uy!
Uy.
Muto!
Wala akong ano. Wala.
Salamat mga karabas, update natin kayo pag sa sunod na pitas ko. Maganda na sigurado. Ingatan ko na, alagaan na.
Pangalawang bunga niya. Pangalawang bunga niya.